Ating tutukan ang Good Deeds and Amazing Features ng nakalipas na ikatlong linggo ng Marso, hatid ng serbisyong nagkakaisa ng Laguna P N P. Sa pamumuno ni Police Colonel Gauvin Mel Y. Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office. Tunghayan ang mga community engagement hatid ng ating kapulisan mula sa Laguna. Noong ikalabing walo ng Marso taong kasalukuyan, ang newly appointed Police Commission Officers or NAPCOS ng Santa Rosa City Police Station ay nagbigay ngiti sa fifty-six kindergarten students ng Barangay Ibaba Kindergarten School sa pamamagitan ng pagbibigay ng school supplies at food pack. Bukod pa riyan, nagsagawa rin ang Santa Rosa C P S ng cleanup drive activity sa Barangay Don Jose, Santa Rosa City, Laguna noong ikalabing siyam ng Marso taong kasalukuyan. Salamat sa ating mga kapulisan sa malasakit na kanilang ipinakita, hindi lamang sa mamamayan kundi pati na rin sa ating kalikasan. Sa pagpapatuloy ng magandang gawain ng ating kapulisan, ang Pakil Municipal Police Station naman ay naghandog ng libreng sakay sa munisipalidad ng Pakil, Laguna. Laking pasalamat ng mga nahandugan dahil nakatulong ito na makatipid sa kanilang pamasahe. Samantala, bilang bahagi ng P N P Core Values, nagsagawa ng tree planting at clean-up drive activity ang Victoria Municipal Police Station noong ikadalawampu ng Marso kasama ang Philippine Coast Guard, barangay officials at criminology intern sa Bayside Barangay Pagalangan, Victoria, Laguna. Salamat sa kanilang mabubuting kamay sa malasakit na kanilang pinakita sa ating inang kalikasan. At hindi pa dyan natatapos ang kabutihang loob ng ating kapulisan dahil sa kaparehong araw, tinulungan ng ating kapulisan mula sa Calauan Municipal Police Station ang mga person with disability at mga senior citizen na makatawid sa kalsada ng National Road ng Barangay Silangan, Calauan, Laguna. Lubos ang kanilang pasasalamat dahil nakatawid sila ng ligtas. Kaugnay sa twenty twenty-four National Women's Month, ang mga kababaihan ng Calamba Component City Police Station ay naghandog ng culminating activity sa Children's Shelter of Hope Facility na binubuo ng apatnapu't isang batang babae sa pangangalaga ni Miss Felma Ortega, pinuno ng pasilidad. Tunay na saya at ngiti ang makikita sa mukha ng mga batang babae sa inihandog sa kanilang feeding program, pamamahagi ng food packs at mga parlor games. Samantala, noong ikadalawamput tatlo ng Marso taong kasalukuyan, ang Victoria Municipal Police Station naman ay nagbigay ngiti sa mga kabataan ng Sitio Bicolan, Barangay San Felix, Victoria, Laguna sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain. Ayon sa aklat ng Proverbs chapter twenty-two verse nine, a generous person will be blessed, for he gives some of his food to the poor. Sama-sama nating tahakin ang landas ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat munting gawa, tayo ay nagbibigay liwanag sa dilim at nagsisilbing diwa ng pagmamalasakit at pag-asa.
At ito ang mga natatanging serbisyong publiko handog ng serbisyong nagkakaisa ng Kapulisan ng Laguna. Sa pamumuno ni Police Colonel Gauvin Mel Y. Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office.